Ako po si Abigail D. Balmes mula po sa Barangay Bantigi, Pagbilao, Quezon, 24 years of age na po. Para po sa akin, si Santa Ana ay hindi lamang isang ina, hindi lamang isang lola, kundi siya po ay biyaya, ano po, biyaya ng buhay, biyaya ng kagalingan at biyaya po ng himala. So, nung bata po ako, pinanganak daw po ako ng may congenital heart disease. So, inborn po yun, particular po na mayroon po akong sakit sa puso. Ano po. And then, nung time pong yun, hindi po dapat talaga ako mag-aaral kasi nga po, takot po yung magulang ko, baka hindi ko kayanin. Kasi po, delikado po yung sakit sa puso at butas po yung puso. So, anytime, pwede pong bumigay yung puso ko. Kaya po, kung mapapansin nyo, maliit din po ako ngayon. At sabi din po, nung time na yun, hindi po kami nakakapagpagamot kasi kapos po kami nun. And then, sabi po ng nanay ko, dito lang po siya kumakapit kay Lola Ana at sa ating ama, na pinagkakaloob na po niya yung aking kagalingan. Nung time pong yun ay sinasama na po ako ng nanay ko dito kay Lola Ana. Nung bata pa po ako, hindi ko pa po alam ang kahalagahan ng pagsimba dito. As in, nung time pong yun ay gusto ko lang po sumama sa nanay ko kasi po masarap po yung tinda dito sa kantin. So, tanda ko po yung pansit tsaka po yung espasol. Sobrang saya ko na po nun. Every Tuesday po, ina-excuse po ako ng nanay ko sa school, doon po sa Bantigi Elementary School, para po kami ay sumimba. Tanda ko po ng time na yun, dala lang po talaga namin ay pamasahe at saka yung pambili po ng merenda kasi po sumisinti po ako ng pag wala po akong merienda. Nung mga grade 6 na po ako and then nag-high school po ako, doon ko po na-realize ang kahalagahan ng palagi namin pagsimba dito ni nanay sa kay Lola Ana. Lagi niya po akong binubuhat dito po sa dambana ni Lola Ana para po humaplos. And then yung panyo po namin, ini-haplos po ng nanay ko dito sa may dibdib ko para daw po gumaling ako sa sakit sa puso. At alam ko po din na may sakit ako noon kasi nahihirapan po akong huminga at may time po na nangingitim po ako. Bawal po nila akong pagalitan, bawal po akong paiyakin ng malakas, ano po. So, nung high school din po ako, doon ko rin po na-realize at doon din po nag-sink in yung sakit ko na which is hindi po ako pwede mag-asawa kasi hindi po ako pwede magkaanak. Doon po ako napaisip na kailangan ko talagang gumaling. Na nung time na yun, wala din naman po kami pera. Ang kailangan po talaga ay operation. At himala lang po, himala po talaga kasi sabi po, kailangan ko daw po tumaba para matakpan yung sakit ko sa puso na hanggang ngayon hindi pa rin po ako tumataba. Ano po?
Pero nung college po ako, may time po dun sa PE namin na may option po ako. Kailangan ko po ng katunayan na may sakit pa rin po ako sa puso kasi po yung aking documents na hawak ay nung baby pa po ako. And then, or kailangan ko po na mag-undergo na talaga ng operation or ng surgery. Nung time pong yun, nagpunta po kami sa Tayabas para po magpa to the echo, para po malaman yung sakit ko sa puso. And then, meron po silang findings na meron maliit po yung butas ko sa puso, pero kailangan pa rin po namin pumunta ng Philippine Heart Center dun po sa Manila. Nagpabalik-balik po kami ng nanay at tatay ko doon sa Manila. And then dumating na po yung time na sobrang kaba po namin. Kasi po, nung time na yon, pinasukan na po ako ng parang machine dito po talaga na may camera para po makita yung sakit ko sa puso. So, sobrang kaba po ng pamilya namin. Hindi ko po alam yung time na yun kung titigil ako sa pag-aaral o papagamot o kung ano pa man po. Pero, bumalik po kami sa awa po ng Diyos. Sabi po sa akin nung doktor, sino daw po ang nagsabi na may sakit ako sa puso kasi wala daw pong nakita na butas sa puso. Na nung time pong yun, nung araw po ng Martes, bumalik po kami dito kay Lola Ana para po magbigay ng pasasalamat. Kasi po, dito lang po talaga ako inako ng nanay ko at dito lang po kami nanalig, na gagaling po ako sa awa po ng Diyos. Na hanggang ngayon po ay dito pa rin po ako bumabalik. Hindi na po ako nakakabalik regularly nung nag-high school at college po ako. Pero para lagi pong may kulang. Sabi ko po ay parang laging may kulang na lagi ko pong gusto talagang pumunta dito sa Malicboy para po magpasalamat kay Lola Ana. At nakita ko nga po itong programa nila na sabi ko, baka ito na Lola Ana yung gusto mo na paraan para magbigay pasasalamat po ako sa iyo. So, salamat po sa pagpapagaling sa akin. Nung nalaman ko po na gumaling na po ako sa karamdaman ko, sa sakit sa puso, dun ko po mas naramdaman yung biyaya ng kagalingan at himala po ni Lola Ana. Ngayon po kasi meron din po ako hinihiling kay Lola Ana na examination. Meron po ako mga kaklase kasama na inaakit ko po talaga sila dito. Sabi ko, dito tayo magsimba kasi diringgin talaga tayo ni Lola Ana. Siyempre po, kasama pa rin po ang Panginoon at ang ating Ama. Yun po, parang way ko po yun para magpasalamat din kay Lola Ana. At alam ko po, hindi ako mabibigo na sila din ay tutulungan po ni Lola Ana kasi si Lola Ana po ay talagang mapaghimala.